Guys, welcome to my vlog. Nag-stroll kami ng gabing-gabi. Ayan po. So, tara, samahan niyo kami. Bibili kami ng Big Bro. Ayan po. Hi! Welcome to my vlog. Big Bro is time.
Kagaya din sa motor, marami na po din mga motor.
Ah. Bibili pa ako. Milk tea. Tag 29. Bakit? Mainit? Mainit? Bakit hindi ba umiinit yan? Ba't mainit? Normal yun. Tinakbo mo eh. Syunga ka talaga. Okay lang yon. Eto naman, parang syunga din eh, no?
Singaw na makina, sir, ma'am. Dito rin.
Ano, it's a prank? Ay, naku. Ano ka talaga eh. Dun, 29. Pag 29, tara. 29 milk tea. Ha?
Alam mo,
Dami namang nakapila. Wala, ang daming nakapila.
Pila mo na pa kami ang
Ha? Ka? Magigraham ka pa, eh, ito na.
Sa anak ko na lang yan.
Yan na lang, 25.
Alin?